Hello mga bro. Ang una kong i-recut ngayon ay itong susi ko na hindi gumagana. Ito gumagana ito. Yan. Ngayon, ito hindi gumagana ito. Ngayon, susubukan kong i-recut dito sa bago kong makina. Okay, ilagay natin isang susi dito. Ito, na-recut na ito, pero may problema siya. I-recut natin dito sa bagong makina ngayon. Ito ang original niya, gumagana ito. Switch on. Okay, switch off. Yan yung cut niya. Dito hindi siya nag-cut. Dito siya nag-cut ngayon ng maayos. Tingnan natin. Okay, yan. So okay mga bro, okay ang machine natin. Itong original. Okay din. So ayan. May dalawang kopya na akong susi. So okay. Hindi naman masyadong uminit ang machine motor. Okay. So okay to. Okay mga bro, thanks for watching. Good day.